Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Eto, maaga ako. Pero noong 1920s <laughs> ay umusbong ang isang anyo ng makasining na pagtatalo. Ang tagisan ng husay at talino sa pamamagitan ng palitan ng mga berso. May tugma at sukat at higit sa lahat, may punto at talinhaga. Isang debateng patula. At ito, mga kapatid, ang tinawag na balagtasan bilang pagkilala sa isa sa mga pinakaunang dambuhala ng panitikang Filipino. Pero ang balagtasan ay hindi inimbento ni Francisco Balagtas. Parang yung Kristyanismo ay hindi naman din si Jesus ang nagtatag ng simbahang Katolika o ng mismong Christian religion. Si Balagtas ay namatay noong 1862, samantalang naganap ang kauna-unang balagtasan noong April 6, 1924. At ang unang naging superstar ng balagtasan ay si Jose Corazon de Jesus. Kahapon, mga kapaps, ang ika-127 anibersaryo ng kapanganakan ng unang kinilalang hari ng balagtasan, ang makatang si Jose Corazon de Jesus na kilala rin sa bansag na Huseng Batute. Kung meron mang isang tunay na rockstar ng mga panahong wala pang telebisyon, yan ay si Huseng Batute. Malamang ay kilala ng madla si De Jesus dahil sa mga titik ng pinakapopular na awit protesta ng ating panahon, Ang Bayan Ko, na isinamusika ni Constancio de Guzman. Pero ang mga akda ni De Jesus din ay tinuturing na mga yaman ng panulaang Pilipino. Hindi lamang siya makata ng pag-ibig gaya ng unang tawag sa kanyang isang kritiko o makata ng buhay na may pilosopikal na lalim lamang. Ang kanyang mga tula, lalo na yung Nasa Dakong Silangan, ay lumiliyab na may espiritu ng himagsik laban sa mga dayuhang mananakop na sumasalamin sa anti-Amerikanong damdamin ng kanyang panahon. Oo, ganun kasikat ang pagtula noon. Dagdag mo pa dyan, o tingnan mo, si Huseng Batute, gandang lalaki pa, pang matinee idol talaga ang datingan. Sa katunayan ay lumabas pa sa ilang pelikula itong si Huseng Batute gaya ng Oriental Blood noong 1930s sa kasama ang dalawa sa mga bigating artista ng pre-war cinema, si Carmen Rosales at Atang de la Rama. Pero ayon sa mga kwento, ay sa paggawa daw ng pelikula, nakuha ni De Jesus, nakadevelop daw siya ng ulcer at nung siya'y namatay, noong 1932 sa batang edad na 37 lamang, sinasabing ang dumalo raw noon sa kanyang libing, eh may halintulad mo sa libo-libong dumagsa sa prosesyon ni Ninoy Aquino noong 1983. Kaya kapag naligaw ka sa North Cemetery, makikita mo ang puntod ni Huseng Batute na may anghel na nagdiriwang at sa baba ay nakasulat ang kanyang tula or excerpt nito, ang tulang Ang Bato. Isang pagpapaalala sa ating mga mortal. Ito ay isang halaw dito. Tapakan ng tao sa gitna ng daan kung matalisod mo'y iila-ilandang, ngunit pagkatapos pag ikay namatay, bato ang tatapak sa bangkay mo naman.
Pero noong panahon ni Tatay Diggs, dahil sa bato, ikaw ay mamatay dahil nanlaban. At yan ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa iyo, Pops J and Angela.
Yan. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.